Punta kami ng market. Ayun o.
Ganda ng kamay.
Mga kabayan.
Hindi siya nakikita yung
<laughs> Sinong
Diba? Talaga.
yung pang You know?
lasing pre?
Alam mo yung mga ginagawa sa vlog mo.
Oo.
Pupunta kami ng market. Maglalakad na lang kami.
<laughs>
<laughs> Sila nakasama natin, maglalakad.
Siguro naman pumunta ka ng ano, ng
Malay ko ba dyan lang?
So, check natin kung
Saan ba?
Saan ba, Maxi?
kumusta yung update ng bilihin ngayon dito.
Sabi niya, sabi kasama mo si Maxi, ano si Uncle.
Kasi winter season na. So, may pagbabago pa ba yung price?
Pupunta naman kalkalakad sa...
<laughs> Siyempre, gamit natin yung camera natin.
Yung lakad natin kahapon, wala na.
Kaya nga.
<laughs>
Si ano?
Grabe yung lasing ko eh.
Sige!
Kaya pag dito kayo sa Croatia, paswerte-swerte lang talaga mga kabayan pag ma-absorb kayo ng mga company o mga agency na may hawak sa inyo. So, apat na taon na tayo dito. Dito pa na ako sa Malusin. Pa na ako sa island, apat na taon. <laughs> Lumalaban pa rin sa island. So wala na naman kaming pasok. <clears throat> Ah, ang mga pasok. So ito lang lagi gawa namin dito pag winter. Walang pasok. Punta ng market. Inuman. <laughs> Tagay. Yun lang. Wala kayong magawa pag winter kasi wala namang trabaho. Pero sumasahod, syempre. Ano pare ko eh. Walang trabaho pero sumasahod.
Oo.
<laughs>
Yun ang malupit nun. Tambay pero...
Wala pa daw kami.
Kami ng konsum. Ano yung mga bulaklak oh.
So, mapunta muna tayo dyan. Goy.
Ano ba yan?
Ano gawin mo?
Tingin lang tayo, dali.
Ah, diyan kami bumili ng
Konsum.
Tingin tayo.
Ano gawin mo? Wala ka na mabilin dyan.
Tingin nga lang.
apply.
Wala appliances man dyan.
Bibili siya ng washing machine.
<laughs> Ang dami washing dun sa accommodation. Mag-washing ka pa. Eh, consume kami.
Shawarma ba rito?
Hindi ko alam, wala ata.
Parang sabi ko nga yung shawarma.
Hmm? Mag-open ng bigla eh.
Si Madam.
Magugulat yan, nag-open na eh.
Araw naman.
Parang gusto ko magkulay ng buhok ah. Yan yung presyo mga kabayan ng mahal. sais, four, tres. Ayan.
Andito yung gatas, oh.
Gusto ko mabili. Bibilhin kayo.
Ano to ng ano na?
Ito yung consume, ha?
Ng blender siya. Na?
Blender yan, blender. Merong gatas kasi dito pang ano. Ano siya kamahal. So mga chocolate dito. Meron naman taga one euro. Makikita nyo one euro. two euro yung ano, Kit Kat. Ayan, two euro to, maliit yan mga kabayan. So wala dito yung ano, yung malaking Toblerone, wala dito yun. Nasa Middle East lang yung mga malaking Toblerone. May mo tong ano, Ferrero. dose. Yan yan tsaka mahal. So hindi hindi uso dito yung ano. Hindi uso dito yung uh, Toblerone. <laughs> Kasi minsan
Ano po?
wala ko ng candy kasi so nahilo ko ba? Ano paglasing? Nakakahilo. Ano tayo kung may Indomie. So wala silang Indomie. Para may Indomie mga kabayan. May Indomie pala ito. <laughs> Ayan o, Indomie. Ayan, namimiss ko sa Middle East mga Indomie. May sabaw mamaya. Wala ko sa kanya kung
Ano yan?
merong Indomie doon.
Nasaan? Kuha ka.
Kunin mo na to. Ayun o. So yung Indomie is one euro. Kunin mo na yan.
Ilan?
Ayun.
Ay, mama yung dumi.
Ano yan? Ay, yung dumi.
Ayan, dito tayo.
Na?
Dito tayo. Ayan.
<laughs> Masarap niya manghang. Ito. May sesame seeds.
Yung mantika dito is one euro mga kabayan. Makakabili ka na ng isang litrong mantika, one euro. Ah. Ayun pala. Yung mga asin nila is nasa, yan, may asin dito na hindi man naabot ng isang euro. Yung asin. Yung asukal, hindi abot ng isang euro, ninety-nine lang. Hanapan kayo ng bigas, di ko alam saan. Andito pala bigas. So may bigas mga kabayan. one point five nine yung bigas. Kung nakita nyo, one point five nine yan. So hindi masyadong mahal. Kaso nga lang dito sa ano sa Croatia mga kabayan, hindi naman nagbibenta ng tagli limang kilo, hindi kagaya sa Middle East ba. Na tagli limang kilo yung binibenta. So dito hindi binib may mga bigas pero tagi isang kilo lang talaga. Yung siyempre, masarap yun yung manghang.
Kasi ma ma matagal na ta matagal tayo bago makapunta ulit dito.
Masarap yan, manghang eh. Nakakamiss kaya.
Walang iba.
Wala, yan lang. Tapos pag lagyan mo lang ng ano, Nestle, Nestle cream.
Fresh milk.
Ano? Wala. Mga avocado. Ang sarap ng avocado nila. Ito lang makita niyong prutas lagi dito pag pumunta kayo. Mas maliit na apple oh. Cute ng apple. Yun lang. Hinog na yung mangga. Alam mo yung bagoong kasi ako sa bahay. Naisip ko pumunta ng ano, ng market kasi gusto kong bumili ng gusto kong bumili ng ano, ng mangga. May bagoong ako doon. Doon lang sa Maxi siguro kasi meron doon eh. Ito yung Konzum mga kabayan. Ito may kabayan na cashier dito. So, isang sulok na dito sa Croatia mga kabayan. Meron ng Pilipino. Siyempre. May Pilipino na kahit isang sulok ng Croatia.
Ba't may ano?
Maglalaga ka eh.
Ay, kaya dumardan.
Hello.
Ano to?
Dabardan kabayan.
Ah, cash? Akala ko yung voucher eh.
Hindi ah.
Cash, ano may natira plastic.
<laughs> Pass mo na, pass mo na sa inom.
Hindi pala.
Diyan mo na. Sampung kilo daw yan.
No,
Kasya ba sa bag? Kasya ba sa bag yan?
Yung ulam lagay mo dito. Ano din mga amoy. Lagay mo doon din.
Sana magkasya.
Paso man yun.
<laughs> Sana magkasya.
Yes, nesto.
To ito. To ito.
Ay, binablog mo ba ako?
Yes po. Hello po.
Hindi mo kaya.
Ayan si ate.
Kala ko hot siya.
Magsasalad kasi kaya.
Yun yun. Pala.
Wala puno.
Voila, vidimo se.
Hindi mo se.
Dandan.
Nagkasya pala sa bag.
Pala
Kuya, ay ate. Ano to, regular bill ko?
<laughs> Ano hinanap mo?
yung ano ng saging.
Saging, saging. Saging, saging.
Baka nandun sa ano.
Ay, bili na kaya ako ng ano, sigarilyo.
Meron pa doon?
Meron pa doon.
Wala eh.
Kuha ng bago.
Rock salt no.
Ba't lidil, ba't lidil yung plastic mo? <laughs>
Oo, ano yung plastic mo.
Nasaan yung bag mo ba?
Ha?
Ano lang pinamili.
Yaman. Dati hindi nag-stock ng pagkain niya.
Dapat
Bag mo yung ano, karne.
Ayun ang ginamit. Ayun na.
Yes, nesto.
Papaamoy mo po.
Ah, ito.
Kuli ko.
trideset dva nula sedam pet.
Kuli ne, maga kartisya, kartisya, ready.
Kartica gotovina.
Kartisya, ni mga para.
hindi maparo ko dun.
Ima, ima.
Ni mga, ano siya?
So, labas na kami. So, magkakape kami yan sa labas. Kasi may kapihan dito eh. May kapihan. Maganda dito mga kabayan pag yung mag-grocery ka, may bit-bit ka talaga. May bit-bit kang bag kasi pag wala kang bag, pack bag, mahirapan ka magbit-bit ba. Lalo pag wala kasing sasakyan dito, walang bus. Malayo sa bus. So, kailangan may pack bag kang bit-bit para di ka na mahirapan pag bit-bit. Kasi pag wala, nako, pahirap.
Sakit sa kamay, layo pa naman lalakarin. So dito may mga kabayan ding cashier
Ah, nasa labas na tayo yung
sa Lidl. At saan ka naman dito may merong mga kabayan.
Lapit na bonus, di ba yun?
<laughs> Siyempre.
May bonus ba kayo? Oo, sana all.
Sana all. <laughs>
Dalawa naman bonus namin. Summer sa ano, winter.
Kasi na puro Pilipino na ang
Tapos
Kaya nga.
wala. Yan. Bukas.
Oo. Sana all. May ganyan. Ba't mga ganyan?
Hindi ko nagdala ko sa
Hindi tayo.
Yeah.
Wala ka sa Dubai ngayon. Naglabas na tayo.
Eh, kasi kaysa babalik pa ako.
Oo nga naman. Tama naman talaga. Malamig pa naman ngayon.
Te, twenty-four euro. Card.
Ang galing ni kabayan.
Thank you.
May ganito kaya?
Ratsun. Ratsun, ha?
May ganito kaya? Wala.
Wala.
Be, yan naman itong ano, magaan.
Pa paano nga ako rin? Yun, nakalimutan ko eh.
Okay lang yan.
Ano ang kailangan mo?
Yung magaan, lagay mo sa bag mo.
Magaan.
Mabagit, mabigat na ba yung bag mo?
Oo, puno na.
Hmm.
Lima. Anim.
Anim.
Anim, no?
Anim.
Ito, ano maglagay?
Dito kayo magbabalot. Binili niya. So, ayan.
Sumasama sa vlog ko. Ha?
<laughs> Sasama yun si kabayan.
Sumasama sa vlog.
twenty-four.
Card.
Kartik.
Pwede bang uwi yan? Trolley.
<laughs> Buang ka. Tara na.
Uwi namin ang pa.
Tara na.
Naka-record yun, mga tubo.
Salamat.
Nasaan yung sa kanya? Ay. Bilisan mo. Oh, di ba? Ang dami niyong binili. Eh ngayon, hirap kayo bumitbit. Siyempre.
Pwede daw yan, pwede.